Hello, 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 hello mga kabululan, ang inyong kabululan, Jose Ibanez Channel. Ito pala mga kabululan, ah, magluluto pala tayo ngayon ng biko. Ah, dahil wala tayong gata dito na original dito sa Saudi, kaya yung nasa lata ang gagamitin natin mga kabululan. Ito yan, yan siya. Kaya siyempre, kailangan may care tayo dito kasi kailangan alaga sa paghalukay ito sa mga kabululan. Kasi ang ating gamit na gata ay hindi hindi kagaya ng nasa atin sa Pilipinas, uh, original na uh, niyog. Ito ay galing gata, pa, gata lang ito na nasa lata. Kaya yan, atin paghuhusayin, pag-uuka, pagha, sa paghahalo, ayan ay ang linuto kong kanin. Mamaya ilalagay natin yan pag yung nalatik na natin ang ating ah, latik. Tawagin sa amin latik yan eh. Yan mga kabululan. Kaya ano-ano no pa, sabayan nyo ako mga kabululan hanggang sa matapos ang ating pagluto ng biko. Yan, ito'y napakasarap mga kabululan itong at aking gagawing biko. Yan. Ayan. At uh, itong pagluto ng biko ay minana ko po pa sa aking, natutunan po ko to sa aking uh, lula sa sa pagluto niya ng biko. Pero ay nasa namayapa na ang aking lola. Iyan ang natutunan ko sa kanyang pagluluto. Yan, lalagay natin ngayon ang asukal. Asukal na uh, pula, uh, brown. Kung asukal na brown, yan. Yan ang ating gagamitin mga kabululan. Habang natin linalagay, kailangan alaga tayo sa pag-ukay. Kasi pag hindi natin inukay yan, magbubuo-buo yan. Kaya kailangan natin uh, ay halukay. Ukay, halukay ubi, sabi pa nila. Yan, yan ang gagawin natin dyan mga kabululan. Yan, alaga ang alaga. Kailangan hindi ka mainit dito pag ikay nagluluto ng biko. Iubos na nga natin mga kabululan para mas matamis, mas masarap. Yan, ubos na natin. Yan, tapon muna natin ang uh, yung balot ng asukal, tapon natin. Yan, mga kabululan. Kailangan maalaga ka dito sa pag uh, hahalukay nitong ating nilulutong biko para ah, masarap. Yan, ayan. Kulay pula na ang dating puting gata. Ngayon ay okay-okay natin para naman sa ganon ay ang kinalabasan nito ay masarap na masarap mga kabululan. Kaya samahan nyo ako sa aking ating pagluluto mga kabululan, ha. Ayan, kumukulo-kulo na. Kumukupikit-kititap na mga kabululan. Ayan, siyempre papalatikin natin yan, yung malapot na malapot. Kaya samahan niyo ako mga kabululan hanggang sa matapos ang atin. Ayan, yung kanin natin, malapit na rin yan maluto. Pag naluto yan, sabay sila. O yan, ilalagay natin siyempre dyan mga kabululan. O nga pala kabululan, huwag niyong kalimutan ang aking YouTube channel, Jose Ibanez Channel. Don't forget to follow and subscribe. And ang aking naman page ay ang, ang Buhay O F W, mga kwentong O F W dito sa Saudi Arabia at ang mga mga lugar dito sa Saudi Arabia. Iyan yung ating kinokontent dito sa ating page. At ang mga iba't ibang pagkain dito sa Saudi Arabia ating kinokontent. At isa pa, ang aking namang aking personal account ay ang Jose Ibanez Channel. Sim-sim ng aking YouTube channel, Jose Ibanez Channel. Yan, magkaparehas lang sa account ko. Kaya huwag niyong kalimutan i-follow mga kabululan ang aking YouTube channel, Jose Ibanez Channel, at ang aking page, ang Buhay O F W. Tara, sama-sama tayo mga kabululan. Huwag niyo akong, huwag dyan lang kayo ha. Huwag kayong bibitaw sa pag sabay sa akin at uh, para makita nyo naman ang aking pagluluto hanggang matapos. At syempre, pag natapos yan, siguradong kakainan tayo mga kabululan. Kaya sabay kayo, ayan, habang pinapakulot natin, pinapa, kung tawag sa amin yan, pinapalatik sa amin sa Masbate, yan, latik, yan, yan, yung pagluto na yan. Konti na lang, konting-konti na lang eh, ma, ma luluto na yan siyempre. Malalatik na yung gata at saka yung ating napakasarap na latik. Kaya huwag kayong bibitaw mga kabululan. Sabay-sabay tayo nang makita nyo yung pagluluto ni Kabululan ng biko.
dito sa Saudi Arabia. Kasi nga, minsan-minsan kasi hindi tayo nakaka, paminsan-minsan lang natin itong makain kasi nga ay nandito tayo sa, sa Saudi at uh, lagi tayong busy. Tra- alam nyo naman si Kabululan, uh, trabaho, trabaho, tapos uwi. Siyempre, kahit na sabihin natin eh, ang trabaho ni Kabululan ay hindi kabigatan, pero nakakapagod din na sa araw-araw kang papasok, uwi, kaya minsan wala kang time. Kaya ngayon, uh, day off tayo, day off tayo, yan. Kaya yan, nagluto tayo ng biko para kain sa ating mga tropa, mga kasamahan dito sa trabaho. Papatikim natin. Ayan, kulong-kulo na pala, ayan. Yan na. Lalagay na natin yung kanin. Ayan. <laughs> Yan mga kabululan. Simulan na natin ang pagluluto, ang paglalagay ng kanin. At yan, matitikman na natin maya-maya. Kaya yan, ilagay natin. Siyempre yan mga kabululan ay unti-unti nating uh, hina, ha, ang paglalagay para naman sa ganun ay mahalo natin lahat. Yan, kaya ganyan, paunti-unti nating linalagay mga kabululan. Ayan. Diba? Halo kay natin. Yan. Lagay natin yung bigas na niluto natin na ah, malagkit. Ayan, ay malagkit yung bigas natin. Yan. Ah, galing pa yan sa Pilipinas. Dinala ng aking ah, kasama sa trabaho at ah, yan, niluto natin para makatikim naman tayo ng lutong ganyan. Ayan na, buhos na nga natin para masarap. Yan. Pagkatapos, yan, hahalo-haluin natin mga kabululan. Kasi para maging masarap. Ayan. Para lahat malagay ng uh, latik natin. Yan. Yan mga kabululan. Napakasarap niyan. Yan. Halo, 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 halo lang, halo lang. Hanggang sa mahalo natin, siyempre. Nang sa ganon, ay masarap pag niluto natin ng maayos. Yan. Dagdagan pa natin ng kanin. Yan. Malagkit po yan. Malagkit po yung ginagamit nating uh, <laughs> bigas. Galing pa yan sa Pilipinas. Dala po ng aking uh, kasama sa trabaho. Kaya ngayong day off ako, ayan, linuto ko. Yan.
Para makatipid. Ayan, ayan ang kasamahan ko, oh. Gusto na niyang kumain, oh. Ayan. Ayan, sama-sama kami mamaya pagkain yan. Lagyan pa natin ng uh, latik para mas matarap, matamis. Ayan. Ayan, halukay natin, halukay. Halukay natin ng halukay hanggang sa, siyempre, habang natin hinalukay natin mga kabululan ay uh, may apoy din yan sa ilalim para uh, paunti-unting maubos yung uh, gata mga kabululan. Yan. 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 Tuyong-tuyo na. Mako, malapit ng matuyo. Yan. Kailang natin. Na, masakit din sa kamay ang kakahalukay simula pa kanina mga kabululan. Siyempre, sabi nga eh, pag wala kang tiyaga, hindi ka makakapag, uh, hindi mo makakamit yung masarap na pagluto. Kaya yan, halukay natin ng halukay mga kabululan. Yan. Tuloy lang, tuloy-tuloy lang. Ayan, konti na lang. Konti na lang siya at uh, uh, mawawala na ang pan. Ayun. Masarap mga kabululan. Uh, tuloy-tuloy lang mga kabululan. Tuloy-tuloy lang sa pag, okay, ayan. Siyempre, okay na. Ngayon, tat, ating antayin na maubos yung uh, yung gat, yung latik natin. Kaya ating konting konti nating uh, iinit, iinit siya. Yan. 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 Pag tumigas na yan, yung nako na oh, nawala na yung latik niyan lahat, yung nahalo na lahat saka dyan sa big, sa malagkit, yan. Okay na at uh, yan, pwede na yan kainin. Yan, mga kabululan. Kaya mga kabululan, huwag niyong kalimutan i-follow ang aking YouTube channel, ha, para tuloy-tuloy tayo lagi sa aking mga mga gagawing mga video. Mga video na ating iba't iba, hindi lang sa pagkain, lugar dito sa Saudi Arabia. Ayan, ayan na, oh. Ayan ang kasamahan ko, gusto nang kumain, oh. Ah, Yan. Mga kabululan, yan. Yan, okay na. Yan, konti na lang. Yan, konting halukay na lang. Pag natuyo na yan, ayan na. Yan na ang pagsasabing kakain na tayo mga kabululan. Ayan, konti na lang, konting-konti na lang. Malapit na tayong kumain mga kabululan. Matitikman na natin ang matagal nating hindi natikman. Ayan, okay na mga kabululan. Kaya mga kabululan, don't forget to follow my YouTube channel, ha? And uh, my Facebook and my page, ha? Mga kabululan, hanggang dito na lang ang aking, ay, kakain pa pala kami mga kabululan. Ayan, kuka, siyempre kukuha na tayo. Siyempre kakain. Kakain ng mga mga tropa. Kaya bigyan na natin. Yan, dahil kakain na tayo, isang dakot sa'yo. Ayan. Yan, kuha ka na. Ayan, kakain na ng mga tropa. Ayan. Ayan, kuha na. Kakain na. Siyempre. Yan. Titikman natin ang ating kinain, ang ating niluto. Ating nilutong biko. Ayan, dito sa Saudi. Ayan, siyempre. Kainan na mga kabululan. Ayan, kukuha naman din si Kabululan, no? Kukuha din siyempre tayo para kakain din tayo. Ayan. Ayan. Dadalhin natin doon, mga kabululan. Ayan, sandukan natin ang mga tropa kasi mamaya ubos ito pag uh, hindi na natin natirahan yung ibang tropa. Kaya ayan, kain tayo muna. Tara, tara, punta tayo sa kainan. No? Kuha, kuha muna tayo pala. Kukuha muna. Kuha muna tayo ng ating kakainin. Ayan, bigyan natin ng tropa doon sa labas. Ang mga tropa nating naka-day off. Siyempre, para kakain. Yan. So, kakain tayo ng pagkain natin. At ilalagay lang natin yan dyan para palamigin natin. Siyempre, palamigin muna natin. Yan, mga kabululan.
Pag malamig na kasi yan, masarap yan ma-, mga kabululan, lalo na may kape uh, sa umaga. Yan. Pantayin pa rin natin yan kasi mamaya uh, darating ang mga tropa, magkukuhaan na lang yan sila mga kabululan. Yan. Yan, kukuha rin tayo mga kabululan, siyempre, at kakain tayo. Titikman natin siyempre. Tayong nagluto, titikman natin siyempre yung ating niluto mga kabululan. Papatay na natin yung apoy. Yan. Siyempre, pinatay na natin yung apoy, takpan na natin. At siyempre, pupunta na tayo sa uh, kainan. Kakain tayo siyempre sama ng mga tropa, mga tropa natin na mga day off. Uh, kakain tayo mga tropa. Siyempre. Tara, punta tayo dito sa sala. Yan. Yan. Yan ang uh, mga tropa, oh. Kakain na tayo mga tropa. Ayan, titikman natin. Yan, mainit. Wow, sarap mga kabululan. Ayan. Mga kabululan natin, oh. Kakain. Ayan, sarap na sarap.
Ayan, natikman na natin ang ating nilutong biko mga kabululan. Sarap na sarap tayo mga kabululan. Ayan. Kain tayo. O nga pala mga kabululan, huwag niyong kalimutan i-follow ang aking YouTube channel, Jose Ibanez Channel, ang inyong kabululan dito sa Saudi Arabia, para sama-sama tayo lagi sa aking mga video. Hanggang dito na lang mga kabululan. Bye-bye sa inyo. Yan ang mga kabululan natin. Bye-bye sa inyo mga kabululan.